Hello everyone! Parang sisig pero kare-kareng puso talaga yan. Puso ng saging naman ang niluto ko. Pagkalabas nga ng asawa ko sa trabaho, dumiretso siya sa palengke. Bumili siya ng mga gulay at karne na pang-stock sa rep ng two weeks.
有人，
Siyempre, sa katapusan na ulit siya mamalengke. Marami nga siyang pinamiling gulay. May sayote, may kamatis at kalahating kalabasa nga lang ang pinabili ko dahil parang nagsasawa na ako sa kalabasa.
有人，
So ayun na nga at binalatan na niya yung dalawang puso ng saging at tinadtad na nga rin niya yan ng maliliit. Halos siya na nga rin ang nagluto niyang kare-kare. At ready na nga ang mga ingredients. Ako na nga ang nagayat ng sibuyas, bawang at luya, tsaka yung sili. Naglagay na ako ng mantika sa kaserola. At inuna ko nga ang luya. Hinalo ko nga lang yun ng kaunti at sinunod ko na ang sibuyas, saka yung bawang. Nung medyo brown na nga yan, nilagay na nga yung tinadtad na manok na maliliit. Hinalo-halo lang yun at nilagyan ng asin at paminta at syempre tatakpan para medyo maluto naman ang manok. Pag kumukulo na, ilalagay na yung puso ng saging. Nung medyo bata pa ako, mahilig din si inay magluto ng kare-kareng puso. Syempre, libre naman ang puso sa amin dahil mangunguha ka lang naman dun sa sagingan. Ayun, meron ng puso na gugulayin at manghuhuli laang ng manok ay pwede nang magluto ng kare-kare. Ang gusto lagi ni tatay ay si inay ang nagluluto ng aming pangulam. Syempre, bata pa kami noon, ang alam lang naming lutuin ay nilagang itlog at saka magsaing.
有人。
So ayun na nga at hinalo-halo na nga yan ng asawa ko, nilagyan ng magic sarap, nilagyan ng sili. Masarap ang may sili niyan. Yung katamtaman lang ang anghang. Hahaluin ulit. Ako na palang naghahalo niyan. Dapat ay halong-halo yan. Talagang halo yung manok sa tinadtad na puso ng saging. Nilagay na nga namin yung gata. Maganda kasi niyan, masarap ay yung medyo paiga siya, yung medyo tuyo na. Luto na agad yan. Siyempre, patatagalin pa ba? Di naghain na din kami at kumain. Thank you for watching.